Yes, uh, magandang uh, umaga mga katablidista, no? Narito tayo ngayon sa bayan ng uh, Macabebe sa Pampanga. At uh, ngayon pa ngayon po ay uh, lubog pa rin sa baha itong uh, ilang uh, lugar dito sa Macabebe at uh, Masantol, ano? At uh, kung makikita nyo, halos kalahati na nung gulong ng uh, mga tricycle at uh, may mga bangka na rin tayong uh, nakikita, ano? May ilang lugar na mababa at uh, mataas yung uh, tubig baha, ano? Nakikita natin yung ibang uh, residente, ano, na tumirik yung sasakyan. Yung iba ay uh, mga nakabota na, no, habang naglalakad sa kalye. So yan po, tayo ay uh, narito pa rin sa bayan ng uh, Macabebe sa Pampanga, ano. Ilang uh, mga lugar o nayon dito sa Pampanga, partikular sa Masantol at uh, Macabebe ay uh, lubog pa rin sa baha, ano. Yan yung uh, to, nasa Municipality of Macabebe na tayo, ano. Ito, maging yung simbahan ay uh, binaha na. Yan yung simbahan, no? Yan. Yan yung uh, so yung mga ibang uh, negosyo rito ay uh, nagsara na dahil uh, sa tubig uh, baha, no? So mula dito sa Macabebe sa Pampanga, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.